So ito yata yung driver mga kabayo. Ito yun. So dumating yung driver kasama ng pulis. Ito na yan. So tagas kasi dito. Yo, what's up mga bay? Ah, dito tayo ngayon sa pista ng kapatid ko dito. Pinakapista niyan. Bagong gawa dito yung nakaraang vlog ko. So mayroon dito sasakyan na ano. Ah, sumampa dito sa gilid talagang. Binangga niya yung poste ng lagayan ng ano, ano ng Meralco. Kontador. Oh no! Pati yung tubig nadali. So yan, kita niyo mga kabaya.
Hello? Sino tumawag na to?
Okay, dito yung tubig. Sumirit yung tubig mga kabaya.
Apat pala yung sinuro niya ni apat.
Yung May lalaki pang isa.
Apat na tatao. Oo nga, basta silang apat. Kasama si Bete Taligat.
Yun, tao ko yun. Yung nabali na ito, malala yung tama nun.
Nino?
Yung tao ko, andito yun. Ay, ilalim yun dyan.
Minale.
So nadali yung ano ng tubig. Pati itong mga nakaharang dito.
Hindi na ba ba?
Walang ano, walang nasagasaang tao rin.
Apat.
Apat? So may apat pala nasagasaan. Kanina dito yung motor ko nakaparada eh. Kaalis ko lang siguro.
Oo.
Dito.
Natin yung dalawa dito ng katambay.
Oo.
Nakalis lang eh.
Buti na tanggal ko yung motor ko. Kaalis ko lang siguro din eh.
Kung hindi sila nakalis yan, paano nadalay? Sila sila.
Ah. So ito mga kabayo, ano, yung nasagasaan niya. Oh. So meron pagta apat doon na tao nasagasaan niya. Nandito. So ayun, panakilalim oh. Grabe. Buti walang walang namatay. So yung mga kabay, ano, ah, kaalis na namin dito kanina kasi nandito kami kanina eh. Dito nakaparada yung motor ko kanina, tapos kaalis na namin. Saka nangyari siguro to. Kasi ito yung ano, ito yung pinapagawa ng kapatid ko, dito ako kanina. So so ito ito diyan nakalagay diyan kanina oh. Oh. So may ano siya, may nadaling apat na tao. So hindi natin alam kung saan saan dinala. <coughs> So ito. Grabe oh. Sirit yung tubig eh.
Buti nakaalis kami dito kanina. Nako. Hindi, patay. Dito. <laughs> Swerte, swerte talaga, swerte. Ah, oh, dito oh. Nadali pa yung motor oh, yun oh. Motor, nadali. Tapos yung nakaharang dito. Ito, daan sa kabila. <laughs> So yung gasgas lang daw yung ano, yung ano, ano kaya gasgas lang yung tama?
Sa
Yung nasagasaan dito na mga tao.
yung kasama, yung kasama namin isa, umi- umilalim diyan.
Ha?
Dito, sakto paglabas niya, may ito naman sa dumaan.
Hindi naman grabe.
Dito likod, tapos tumutugod.
Ay po, mahirap yun.
Buti hindi kumalso ulo niya dyan sa may kanya.
Oh, dito sa may mga ano, yun oh. Ilalim yung mga kabayo. Pero hindi mo masabi kasi ngayon, hindi ganong, hindi niya maramdaman pa yon. Kung may mga tama man sa loob ng katawan niya. Ano nangyari?
Ito na, mga gasgas dito. Mga paa niya.
Oo. Ito yung nangyari mga kabayo. Swerte talaga kami kasi kaalis na namin dito. Kasi kanina dito yung motor ko nakaparada. Tapos dyan kami nakaupo. Talagang maswerte lang kami siguro. So yung mga kabayo, ah, wala yung driver dito kasi umalis. Umalis yung driver. So pati yung mga nasagasaan, ah, wala na rin dito. Hindi natin nabutan, ano? Dinala na yata sa ospital. So sasakyan na lang dito. So ito yung mga nasagasaan, yung mga ano, mga sliding door, sliding window yun. Yun yan. Yung matinding tama niya.
Mga barangay.
Buti hindi siya nakaabot dyan sa ano, sa may poste. Yung poste lang, yung ano lang ng tubig yung nadali niya dito.
Bilis! Ano ako ng planer eh. Boom! Gulat na lang ako, ano yun? Kala ko nga motor na dumiretso eh.
Oh, may yung kasama doon nila kuya dito. Oh. Napailalim doon niya sa ilalim. Buti dito mamaya ulo niya sa mga nakabla, palaranda na sa ilalim ng mga ano.
Matag pa yun, di ba? Kung naka-handbrake siya, matik na yun, nakalock na yun.
Grabe.
Hindi siya naka-handbrake talaga. Eh, bukas na siya ng pinto eh.
So,
Ako, pag konting ito lang, hindi naka-handbrake, ano yan eh.
Atras.
Atras na yan eh. Hindi, ano yan eh.
so yun mga kabay, ang kwento pala nito mga kabay, itong sasakyan daw, ah, tumakbo na walang driver. So yung driver pala nito bumaba daw, may binili doon sa taas doon, no? So ibig sabihin tumakbo to na walang driver, sabi doon ng driver naka-handbrake. Ah, yung hindi siguro naka-handbrake yan kasi pagdating na dito kanina, ah, tawag nito, pinasok pa doon ng driver yan, pumasok sa loob. Yun ang pagkasabi ng mga taga rito, pumasok sa loob yung driver. Tapos ngayon nakita nyo kabay, mga kabay, naka-handbrake na siya. <laughs> Hindi na siya yung ano, kasi hindi naman tatakbo yung sasakyan pag naka-handbrake yan. So <laughs> ayun, makita nyo mga kabay, naka-handbrake yan, oh. Naka-handbrake na yan eh.
Handbrake niya, pumasok siya eh.
Ayun, pumasok to yung driver dyan, so ibig sabihin, hinandbrake niya na.
Pumasok eh.
Pumasok siya dyan sa loob.
Oo, pumasok. In-handbrake niya.
Oh, yun.
Handbrake niya yan.
Naka-handbrake yun.
Handbrake niya, nakalimutan niya i-handbrake yan.
Pag, pag naka-handbrake niya, tatakbo yan eh.
Ah, hello.
<laughs>
Tatakbo yan. Malamang nga, nakandar yung ano.
Yes.
Baka hindi pa nga naka-neutral yan eh.
Ah, isend mo rito, isend mo sa may sa ano ko, sa, sa pa-text, tatawagan ko yan. Okay, salamat, salamat.
So pinagdidiinan daw ng driver na naka-handbrake kasi yun nga, hinandbrake niya. So hindi naman tatakbo yan pag naka-handbrake.
Kasi kahit na anong gawin mo, pag naka-handbrake yan, kahit na anong neutral tulak man yan, nakalimutan na i-handbrake man yan, hindi niya na isag.
So, yun. So ito yata yung driver mga kabay. Ito yan. So dumating yung driver kasama ng pulis. Ito ba yan? So tagas kasi dito.
Dapat tawagan niya, tawagan mo na lang yung may-ari dito, papatali. Ano? Kung sino yung may andyan, andyan sa loob. Kung sino yung may-ari, sabihin mo, pag ano na lang niya. Tapos punta na rin sa istasyon.
So pinapunta sa estasyon daw yung may-ari nito. <laughs> So kami dito nangungupahan lang din, pero yun, ito si ate dyan may-ari. <laughs> So ito pala mga kabayan, ito si ate, kasama nung, ay kamag-anak niya yung isang nasagasaan. Yun. So, kawawa. Nadala sa ospital.
Nadala na po sa ospital. Hindi ko lang po alam kung saan po dinala.
Oh. Mag-ina?
Opo.
Ay, bata pala.
May bata po. Anak niya po yun.
Oh, so nakaalis na kami kasi dito kami kanina. Nakaalis na kami kasi oh, dito, yung motor namin dito nakaparada.
Buti po nakaalis na.
So yun yung mga kabayan, no? Kawawa yung bata saka yung ano, nanay yung Oo nga, sabi ko nakauwi tayo.
Buti umuwi kami kanina. Oo.
Ah, hindi yung motor kanina. Yung motor na to. Apat yung nadali.
Apat nga raw, pre.
So,
Pag-uwi lang daw namin.
yun nga, uwi nyo lang, nakauwi. Naka, di ba nauna ako? Hindi, kasabay, magkasabay tayo eh.
Di, nauna ka na konti.
Ano, nakakonti.
Oh.
So, yung mga kabayan, kawawa naman yung apat na nasagasaan. Buti, sana hindi, sana ligtas sila, hindi ano, walang ganong. So ito na yung ano, alis na yung ano, dadalhin sa ano, sa
Tapos itong si, ano, ang driver daw bumibili ng ulam ata. Oh, ulam daw. Na, na doon daw yata yung brake.
dadalhin sa presinto. Hindi, hindi na ano, hindi na handbrake yung sasakyan, basta bumaba na siya. Tingnan natin mga kumakabahay. So yun, dadalhin niya yata yun sa
Kailangan magawa muna yung
oh, parang paunti na yung tubig dito, wala nang ano, kasi kailangan magawa to. So yun ang kailangan dito eh, yung tubig dito. So ito yung mga nasagasaan, mga na-damage. So yun mga kabayan, no, uh, set out pala dun sa mga kamag-anak ng ano, nasagasaan, no. Kawawa naman, sana nasa ligtas sila. Sana hindi grabe. So yung mag-ina nasagasaan dito na akalain mo mga kabayan, naglalakad ka lang, bigla kang, di ba? Sagasaan na lang. So uh, hanggang dito na lang siguro tayo mga kabayan. Uwi na rin tayo kasi uh, hapon na rin ito eh. Nagagaling na namin dito kanina. So yun. Oh, yun, ligpit nila ko yung ano, mga nasagasaan na mga ano nila, sliding window. So yun. Uwi na rin tayo mga kabayan, no. Ah, ha? Talagang swerte namin kasi diyan kami kanina nakatambay. Pasalamat talaga ako sa inyo, Lord. Pasalamat kasi kakain nyo. Nakatambay lang kami dito kanina. Maswerte kasi nakauwi kami, nakaalis lang kami sa kaya nangyari yan, no. Salamat Lord. Thank you. Kasi Hirap talaga ng pag gano'n. Hindi mo alam na sagasa, sagasaan ka na pala. So yun mga kabayan, no? Salamat sa panonood. Uh, hanggang dito na lang siguro. Uh, kung ngayon lang kayo nakapunta dito sa channel ko, no? Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at pindutin yung notification bell para laging updated sa mga bagong message namin and message down below, no? So yun. Sige po. So yun, no? Bye bye.